Okay, good luck po. Hanggang ilang oras ka willing pumila para makabili ng concert ticket ng favorite mong artist? Go.
Four.
Hayop na pwedeng maging carrier at magkalat ng sakit.
Lamok.
Name something na kinukuskos.
Uh, labada.
Alam mong matatanggal ka na sa trabaho. Ano ang gagawin mo?
Hanap ng iba.
Sa probinsya, alagang hayop na may sariling kulungan.
Baboy.
Let's go, Kuya Ricardo. Dito po tayo. So, hanggang ilang oras willing pumila para makabili ng concert ng favorite artist? Sino po bang favorite uh, artist na willing panoorin sa concert?
S B nineteen.
Wow, S B!
Yang hiya naman ako.
Nandiyan ba ang four hours? Love it. Dapat din. Hayop na pwede maging carrier na at pagkalat ng sakit, sabi mo'y lamok. Ang sabi ng survey. Wow! Something na kinukuskos, labada. Ang sabi ng survey, isa pang wow! Alam mong matatanggal ka sa trabaho, una mong gagawin, maghahanap ng iba. Survey. Grabe. Sa probinsya, alagang hayop na may sariling kulungan, sabi mo'y baboy. Ang sabi ng survey, hinataw ng todo. Wow!
Sana.
forty-six to go. Kuya Ricardo, balik na tayo. Let's welcome back Sir Lito. Sir, hello po. May good news ako. Si Kuya Ricardo ay nakakuha ng one hundred fifty-four points. Means you just need forty-six to bring home the jackpot of two hundred thousand pesos. That's it. Five same questions which you have to answer within twenty-five seconds. So at this point po, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Sir Ricardo. Give me twenty-five seconds. Good luck po. Hanggang ilang oras ka willing pumila para makabili ng concert ticket ng favorite mong artist?
Sampo.
Sampung oras. Hayop na pwedeng maging carrier at magkalat ng sakit.
Daga.
Something na kinukuskos.
Uh, scrub, yung uh, steel wool.
Alam mong matatanggal ka sa trabaho, anong gagawin mo?
Maghanap ng ibang trabaho. Mag... Pass.
Okay, sa probinsya, alagang hayop na may sariling kulungan.
Kambing.
Okay, alam niyo matatanggal na kayo eh sa trabaho. Ano pong gagawin?
Makikiusap.
Sir! Sir Lito! Eto po, forty-six na po ang kailangan natin. Sa probinsya, alagang hayop na may sariling kulungan. Ang sabi niyo ay kambing. Ang sabi ng survey ay, Ang top answer ay baboy. Tapos manok yung pangalawa. Alam mong matatanggal ka na sa trabaho, anong gagawin mo? Siyempre, sabi nyo ay makikiusap. Pagbubutihan nyo na sa susunod. Ang sabi ng survey ay, ang top answer, maghahanap ng iba. thirty-five points. Something na kinukuskos, ang sabi nyo ay scrub. So ang sabi ng survey sa scrub ay four points. Ang top answer ay uh, labada o damit. Yun ang top answer. Hayop na pwedeng maging carrier at magkalat ng sakit. Ang sabi niyo ay daga. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay lamok. Number two po yung daga. Second top po yan. Isa na lang. Five points away.
Let's go! Go, go, go!
Hanggang ilang oras ka willing pumila para makabili ng concert ticket ng favorite mo artist? Sino po ba ang favorite concert artist niyo?
Madonna.
Sabi niyo, sampung oras willing kayo. Bago ko po ibigay ito, ang top answer dito ay three hours. Ang tanong, sapat ba ito para ibigay ang limang puntos? We'll find out. Survey says ten. Yes! Yes, sir! Yes! Congratulations, the Dashing Legends. Nanalo, nanalo sila. two hundred thousand! Wow!